Grabe oh. Grabe oh, traffic oh. <laughs> Parking lot. Ginawang parking lot na yung ano, buti nagbukas ang counterflow mga lodi. Ayan oh. Traffic. Okay. Ayan oh. Buti binuksan tong counterflow para yung mga kagaya natin nakamotor, mabilis ano, maka-access. Saka yung mga iba, malas lang tong mga nauna <laughs> kasi talagang pumunta sila dyan, talagang ano, naipit sila sa traffic. Ayan no, diba? Ayan, medyo maswerte tayo ngayon kasi naka-counterflow tayo. Ayan, update ng Ortigas tuwing umaga. Ayan, abang-abangan nyo na lang yung counterflow kung sakali. Kasi minsan di rin naman nagbubukas. Ayan, may pagkakataon talaga na ano, sarado. Ayan, meron ding pagkakataon na bukas. Ayan oh, parking lot, di ba? Oh. Itong mga sasakyan, naka-counterflow yan. Pero pagdating dito sa dulo, ayan, dito sa dulo, <clears throat> ayan, dito, ayan, ngusuan na naman, ngusuan. Tutukan na naman dito, tutukan na yan, oh. O, di ba? Ayan, kailangan tayo umiwas. Uy, mali yung iniwasan natin. Sa kabila. Ayan, kaya tayo. O, di ba? Hanggang, oh, grabe, hanggang dun pala. Bumalik na talaga sila. Bumalik na talaga yung mga tao umuwi ng probinsya. <laughs> Ayan, oh. Grabe, oh. Ba? Traffic. Traffic is our life. <laughs> Ayan, oh. Nakapark na lang sila. Nakapark.